Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, ito na po ang pinakaabangan nyo. Ang garden ko, 2024. So ayan guys, ang garden ko po ay 1 month and a half na po now. So kung makikita nyo po, ayan, malalaki na po ang mga tanim natin. Meron na rin po tayong mga na-harvest na tulad ng horseradish, naka-harvest na po tayo niyan. Cauliflower. Ito yung sa intro ko, yung broccoli, pitasin na rin. Mga pechay, spinach o horenzo, pati yung labanos natin. Labanos ko yung maliliit lang, hindi malalaki. Pitasin na rin po. Yung patatas ko, nasa 1.5 month na rin po yan. And mga isa't kalahating buwan pa, pwede na natin bunutin yan. May mga laman na rin po yan, pero maliliit pa. Makikita niyo po yung mga mais ko. Ayan po. Yung mga beans, ito po yung kauna-unahan kong tanim. Ito. So, yung pinakauna natin na itanim dito sa garden. And tulad ng sinabi ko sa video na yon, andun yung mais, ito yung beans. So, by the time na lumaki yung mga mais doon sa likod, itong mga beans na to, mapapakinabangan na po natin yan. Mapipirsa na natin. So, as of now, namumulaklak na po sila. So, siguro by next week, meron na po tayo mapipitas dyan. So, by the time na matapos po itong beans natin, yung mga mais naman natin ang palaki. So, okay lang yan, hindi magiging sagabal yan. Doon, meron din tayong mais doon, sweet corn. And kung mapapansin nyo, mas malaki na doon kasi mas naaarawan sila doon kesa dito. Ito, binawasan ko pa po yung saging ko dito. Kaya hindi masyadong malalaki nang dito na pag-iwanan po. So, meron din tayo doon talong.
Meron din tayo ditong mani. Then ito supposedly dapat carrots. Kaya nga lang, ang pangit ng tubo ng mga carrots ko. Hindi ko alam kung maganda yung, kung hindi maganda yung mga nabili kong seeds or what. Pero marami hindi nagtubuan sa kanila, kaya nilagyan ko na lang ng kamatis dito. Itong kamatis na to, ito yung kamatis na ginagawang tomato sauce. Kaya bumili ako ng dalawa, nilagay ko dito. Kasi gusto kong paramihin siya. Then again, yung labanos na andon, binili ko, maliliit lang po yan. Pakita ko sa inyo yung isa ha. So itong labanos na to, maliliit lang po. Bunot tayo ng isa. Ayan o, ang cute! Maliliit lang yan, labanos na yan, hindi yung malalaki kasi. Kung magtatanim ako ng malalaking labanos, sayang lang, masyadong malaki, hindi naman nailuluto lahat. So bumili ako yung maliliit lang. So ayan. Binili ko mga seeds, maliliit lang na labanos. So, mga pitasin na rin yan or bunutin na. Pwede na natin iluto yung mga yan. And again, tulad ng sabi ko, yung pechay, yung spinach, mga harvest na, ready to harvest na rin yan. Tapos, yung mga kamatis ko. So this time, marami akong klase ng kamatis. Meron akong yung golden yellow na tomatoes, tulad ng sa past videos ko, yung malalaking kulay dilaw. Meron ako noon. Meron din ako yung mga malalaki na apple tomato. Ang hindi ako nagbumili ngayon yung cherry tomatoes kasi umasa ako na may magsisibulan sa mga seeds ko dati. So, yung sa tinubuan ng kamatis ko dati doon, wala nagsibulan today or this time. So, hindi ko alam kung meron tayong makukuha ngayon. Kasi yung mga kamatis ko dito, hindi ko pa sure. Again, ito po yung mga malalaking kamatis na kulay pula. Wait lang guys ha. So, ito naman mga kamatis na to, binunot ko lang yan mula sa dulo. Dati meron akong tinanim doon na kamatis ng Pilipinas. Yung Pinas, yung mga kamatis natin dyan. So, ang dami nagsibulan doon. So, I'm kinda hoping na ito po yon yung mga buto nila, yung kamatis natin dyan sa Pilipinas. Kaya try natin, hayaan natin lumaki. Kung ito yung mga kamatis natin, then hayaan ko sila. Kung hindi, at hindi magandang bunga nila, bubunutin ko yan. Kasi kung tutusin, ito talaga ay para sa mga sitaw. Kung nakita niyo po, ayan.
So wala kasi akong space, tulad ng sabi ko, maliit lang po itong garden ko, hindi po ito malaki. Madaya lang po tingnan kasi marami akong tanim and dikit-dikit po sila. So kung titingnan nyo, akala nyo sobrang laki ng garden ko, pero actually maliit lang po ito. So before ko itanim, saglit lang po ah. Okay, so nung tinanim ko kasi ito or nung nilipat ko tong kamatis na to, hindi ko pa po kasi nakukuha yung garden ko doon sa kabila. So kaya wala akong space, dito ko na lang muna sila nilagay. Pero kung nakuha ko agad yon before ko sila nilipat, hindi ko sila itatanim dito. And again, ito yung mga talong ko, sweet corn natin dyan. Meron din ako mga pipino doon, apat na puno lang. Then dalawang kama ng purple potatoes. Yung papaya natin nandun. Balik na rin ko nga ang camera. So again, ayan po yung papaya natin. Ito po yung nasa plastic container dati na nasa loob ng mini greenhouse. So ayan, unti-unti na pong lumalapad yung mga dahon niya. Dati kung makikita niyo, parang ang liit lang, nakapraso lang yung mga dahon dito, di ba? Pero na unti-unti na po silang lumalaki. And yung bunga niya, ayan pa rin po. Naiinog na rin po itong isang to. Makikita niyo po yun, naninilaw na. So, in a month or two, bigla pong lalaki yung mga dahon niyan, pati yung puno. So, again, ito po yung mga purple potatoes natin. May mga laman na rin po yan. So, nauna lang yun doon sa kabilang yon ng 1 week. Isang linggo lang ang pagitan nila. Pero pareho na pong may laman yan. Then ito, sitaw. Ganyan kamatis. Dapat sitaw pero nilagyan ko ng kamatis again. Talong, mais. Ito yung pipino natin. May mga bunga na rin po yan. Mga maliliit pa lang. Ito po yung golden tomatoes natin. Yung malalaki na kulay dilaw. Then horenso again. Labanos. Ito po yung malunggay natin. May dahon na. Yung dati nakalagay sa maliit na paso lang. Actually, ito yung paso niya dati. Hindi siya nakalagay. So, nilipat ko lang sa mas malaki. Then, nilagay ko sa loob ng mini greenhouse. Now, andito na po sila sa labas. Ayan po, may bago na pong dahon na naglabasan. May bulaklak na rin.
Ito, may mga beans din tayo. So kung makita niyo po, ayan, may mga bunga na po sila. So mga isang linggo mahigit, meron na po tayo mga harvest dyan. Dito, sadly, hindi nagsibulan yung mga lettuce na tinanim ko. Wala akong maisip na ipalit sa kanila, kaya yan po, naging bakante po yan. Horseradish natin, pipitasin or bubunutin na natin po lahat yan kasi yan po, malalaki na po. So, ready to harvest na yung mga yan. No? Tapos yung baba niyan, white strawberry natin. So, medyo namatay yung dito, tsaka andon. Pero yung mga natira, okay na po, malulusog po sila. Paparamihin ulit natin dahil halos muntik na mawala or maubos yung white strawberries natin. Pabayaan kasi natin. So, buti lang meron tayo ilang piraso natira. Ayan po, paparamihin natin ulit. So, again, silipin natin yung mga patatas natin. So, ito. Tingnan lang natin ha. So, ayan po kung makikita nyo. Ayan, patatas na po yan. Pero dahil maaga pa, tabunan lang natin yan. Kailangan pa nila ng isang buwan at kalahati mahigit bago natin sila bunutin. Ayun nga pala yung pineapple guava ko na binunot na andito na natumba dati. So nasa plastic container na siya now. Ito pa ba? So halos yan lang ang tanim ko ngayon eh. Ito yung avocado, then again yung broccoli, ayan na po. Pwede na po i-harvest din niya. Meron tayong mga bell peppers na nakakalat dyan. Ito po yung isa. Mga parsley. So puro nakakalat ngayon ng garden ko kasi nga hindi sila kasya. Ay, sorry. Nakakalat yung mga halaman ko kasi nga kulang na tayo sa garden bed. So yung pwede kong ikalat dyan paunti-unti, ikinalat ko tulad ng mga parsley, bell pepper. Ito may isang kamatis dito pero malaki po yan. Asparagus natin, ayan po. Malaki na po ulit. Hindi ko sila pinuputulan or ina-harvest, nahayaan ko lang. Yung kalamansi natin, ito po. Ito nyo, green na green na po yan. Yan po yung dati nandun. Kaya nga lang wala siyang bulaklak now. So, hindi ko sure kung nagtampo siya or what. Kasi nilipat natin pero wala akong nakikita bulaklak.
Ayun yung crab apple natin, yung mansanas na maliliit na kulay pula. Maliit pa lang po, kulay pula na po yan. Meron po kasi green muna, then naging red yan, pula na po agad yan. Jujube. Ito yung Indian jujube natin. Ayan po, mataas na po. Maraming new growth. And ang dami niya pong bulaklak. So ayan na. Meron din po tayong pinapaugatan. Ayan. So hopefully, bago ko umuwi ng Pinas, may magugat na yan para madala natin. Ito yung mansanas na nandito dati sa pwesto ng kalamansi. Binunot ko. Nilagay ko sa paso na malaki. So as of now, buhay pa po yan. Kaya lang unti-unting nalalanta yung mga dahon. So hindi ko alam kung magtutuloy siya. Ito nga pala yung isang bayabas natin. May pinapaugatin din tayo doon. Marami na rin po mga bulaklak yan. Naglalabasan na po yung mga bulaklak nila. Ayan o. So, dito naman yung cauliflowers natin, na-harvest na natin. Kaya meron akong kalabasa na nakatanim doon. Mahaba na po, meron na pong bunga, maliliit pa lang. Meron akong yakon. Again, may bell pepper dyan. May kamatis dito. Broccoli. And ito yung nectarine ko. Kaya kung makikita niyo po, ang daming bunga ng nectarine. So, luckily marami nagtuloy sa kanila ngayon. So, marami tayong mapipitas po dyan. Itong peras ko, sadly again, naglaglagan na naman yung mga bulaklak. Hindi na naman nagtuloy, pero marami sanang binulaklak sila today or this time. Kaya nga lang again, naglaglagan na naman. So, hindi ko alam kung kailangan ko pa ng isang puno ulit na itabi sa kanya para magdiretso yung mga bulaklak niya. Kasi sa binibilihan ko na nursery, nagtutuloy, ganyan kalalaki yung mga bunga nila eh. So siguro kailangan niya may katabi na puno para magdiretso yung bulaklak niya. So ito yung gummy berry tree natin, ayan, nakapaso. Ito yung kauna-unahan na inner layer ko na ginagawa natin bonsai. Makita niyo po, ganda na po yung trunk niya. So hinahayaan ko lang yung tumaba ng tumaba dyan. Tapos later on, ika-cut natin yung mga branches. And titingnan kung paano natin i-design yan later on. Ayan yung lemongrass natin.
So, yung mga starter bonsais natin, nandito, karamihan. Ito yung mga nagawan ko ng videos dati. Ayan, o. So, pag nagbulaklak yan, yung puno niya mababalot ng bulaklak. So, yung mga new growth na yan. Later on, ika-cut natin yan or ititrim. Pero siguro, later this year na. Kailangan ko muna siyang hayaan na kumapal para tumaba yung puno niya. Again, ito yung mga cuttings natin sa mga inaayos natin bonsais. Kung makikita nyo, mga buhay na po yan. Ito rin po yung isang balite na cutting. Buhay na buhay na rin po. Laki na. Dito po yung mga iba nating starter bonsais. Ayan. And now, punta naman tayo sa loob ng mini greenhouse. So, as of now, nasa loob lang ng mini greenhouse is itong bayabas na to, yung mangga, just ang daming bulaklak, yung bayabas na nakadirekta sa lupa, and yung mga malunggay na nandun sa dulo. Plus, yung mga bonsais natin na bagong repot, andyan po sila. Silipin nga natin. So, ito yung mga bagong repot na bonsais natin. So, hindi ko pa sila nilalabas doon sa garden. Hindi ko sila dinidirect sa sunlight pa. Kasi, again, bagong repot sila. So, medyo maselan pa sila. Kaya, for the meanwhile, nandito lang muna sila. Ito naman yung mga nabili ko na kailangan ding iripat. Pero, mga starters pa rin sila. Kailangan kong palakihin muna sila or patabain bago ko sila iripat ng panibago. Ayun yung maple na ginawa natin. So buhay na buhay na po siya. Ito yung golden ginkgo. Ginawa natin bonsai and tingnan niyo, no? Kilala niyo ba yan? Sampalok po yan. So may sibol na po na sampalok. Ito po. And ayun pa rin, no? So yun yung mga pinunla ko. Ilan lang nagsibulan. And again, ayun yung mangga na nakalagay lang sa plastic container. Dami na po siyang bulaklak. So bibigyan ko siya ng separate video later on, yung ng separate update niya po. Makita niyo po yan, oh.
Ito rin iba nating cuttings ng bonsai. Mga buhay na rin. Pati na yun dyan. So meron pa rin ako dito isang bayabas na hindi ko pa rin nailalabas. Nakalagay sa plastic container. Kung makita niyo po yun, oh, mabulaklak, ang dami. Hitik na hitik sa bulaklak tong bayabas na to. And meron pa tayong bonsai. Ano ba to? Sayote seedlings. Yan, may tatlo tayo. Ang taas na, oh. Kailangan ko na ilipat sa lupa yun. Ito, hindi niyo pa nakikita to. O hindi ko pa to nagagawa ng sariling video. Pero tingnan niyo po yan, oh. Singkamas! Yan ang haba na, oh. Kailangan ko na siyang irekta sa lupa. Haba na po ng ugat niyan. So now, silipin natin yung mga fruit trees natin. Ito nga pala yung gagawin kong panibagong bonsai. Kabibili ko lang po nito. Hindi ko alam kung ano pangalan nito eh. Nakalagay lang kasi dito. So, ayan po yung name niya. Ang alam ko meron ito sa atin. So, ganyan po bulaklak niyan. So, gagawin ko rin bonsai yan. Kabili po ko dalawa, mura lang. And, again, yung mga bayabas ko, yung mga sayote ko, yun po, mga malulusog at matataas na po. Mga fruit trees ko, mga bago na. Ang datihan lang dyan, ito, yung peach, ito yung plum na dati. So from here, puro bago na po yan. Yung purple plum, kalamansi, yung lemon nga pala na nasa plastic container, nilipat ko na sa lupa. And yan po, maraming mga bulaklak. Hindi ko lang alam kung magtutuloy sila. Abangan natin yan. Kalamansi. Ito, may ilang bulaklak yan. May nakita akong ilang piraso. Ano ba to? Apricot. So, yung apricot ko, isa lang po nagtuloy na bunga. Yan po. Isa lang po nagdiretso. Yung ubas na binunot ko, maliliit lang po ang bunga niyan. Ayan po, may mga bunga na rin po yan. So, gagawin na lang din natin bonsai yan. I think ito yung pink strawberry na bayabas natin na maliliit. Yung maple nandun sa likod. Prune. Again, namatay yung puno ng prune. Natuluyan na po siya. Another calamansi. Yung cherry tree natin, ayun po, natuluyan na rin po. So, dito yung mga bago nating halaman, mga rose. Ano ba tawag dito?
Sampagita. Ay, may sampagita po tayo. Ito pa po yung iba nating halaman. Ito yung kauna-unahan nating, ito po yung kauna-unahan na taro na hiniwalay natin, yung maliit. Ayan po, meron na rin po siyang bagong sibol dyan. Ito pa, sibol natin na suha. Meron tayo ditong patola. Ito yung ginagawa natin bonsai na mansanas. Ito naman po yung cherry natin, American cherry. So pinapaugatan din natin to. Kaya nga lang itong isa. Ayan po, medyo hindi maganda nangyari. Pero yung dalawa okay pa rin. So sa ilalim, kung mapapansin nyo nga pala, meron tayo dyan mga melon. Doon naman pakwan. Ito naman po yung kinka natin. Ang ganda na rin po. At yung Chinese jujube natin. Ang taas na oh. So ito, pinaugatan din natin. Ito isa. At meron pa tayong dalawa doon sa baba. So marami na rin pong bulaklak yan. And here, kung matandaan nyo, may puno po dati dito. Pinutol ko. And naglagay tayo ng bago dyan extension, ng balag. Dito naman, puro ampalaya. Then doon ang sayote at upo. Tsaka patola nga pala. So ito yung ampalaya na bilog, na puti. Dito naman yung ampalaya na, kung di ko nagkakamali, bilog na green. Ando naman yung regular na ampalaya. So ito yung finger lime natin. Yung lime siya na sinlaklan ng daliri. Gawin na lang din natin bonsai. Binunot natin yan mula sa garden. Bayabas natin. Maple. Ito naman yung sa nakuha ko sa bagong garden na mulberry. Yung puno na binunot ko. So ayan, first time yung makikita after ko siya i-cut. Hayaan lang natin na lumago muna dito yan. Ito pa po yung sa mansanas natin. Mini apple. Ito yung lemon guava. So yan po ang garden ko now. And my fruit trees. Meron din tayo na mulberry na binili dito. Yung bush type. Ayan po. Dami na pong bunga. Gagawin din natin bonsai yan. Later, iwa-wire ko po yan. Napapakita ko sa inyo kung paano natin i-wiring and i-trim. Gagawin natin bonsai yan. So marami din tayo mga strawberries. So yung strawberries nga pala natin dito, yung strawberries na pula pati yung loob. So, there. Ito na lang po. Nakita ko lang sa inyo ang garden ko. And fruit trees, 2024 po. First real update ko sa kanila.
Simula na nag-start ang summer dito sa Japan. So yung puno natin ng persimmon, hitik po sa bulaklak. Akala ko na nagkataon lang na ito puno ko lang po ang namulaklak dahil tinirim ko siya at binawasan ko ng puno kasi dati dalawa yung puno niya dito na nag-split. Tinanggal ko yung isa kasi naliliman yung mga fruit trees ko dito. Akala ko yun ang dahilan kung bakit namulaklak siya na maaga. Hindi po pala. Halos all over po pala dito sa Japan, kahit sa nursery, yung mga bago pa lang na maliliit na persimmon, may bulaklak na. So napaaga ang bulaklak nila this year. So yun, ang peach ko nga pala, marami rin pong bunga, malalaki na rin po. Ito again, yung guys, yung puno ko ng peach. Ayan, may bunga doon sa loob, may bunga rin po dyan. Hindi masyadong kita dito yung iba kasi nandun sa likod. Pero marami po siyang binunga this year. Ayan, so first time niya na mukhang magdadiretso ang mga bunga. So, abangan po natin yan. So, I guess that's it guys. Again, pinakita ko lang sa inyo update sa bago sa garden po natin for this year and mga fruit trees natin. So, sana po nagustuhan niyo yung simpleng binahagi ko, and kung magagawa niyo na po, pakilike naman po ang video na to, share sa mga kaibigan niyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa akin. Ingat po tayo lahat palagi.